Habang ang dilim ay bumababa sa ating paligid, kung saan tayo naroroon ngayon, ang mga aswang ay naghihintay. Sa bawat sulok ng Pilipinas, mula sa malalayong barangay hanggang sa mga tahimik na syudad, ang mga kwento ng aswang ay hindi lamang alamat. Sila ay katotohanan mula sa ating nakaraan. Sa episode na to, aalamin natin ang misteryo at kababalaghan ng mga nilalang na matagal na nating kinakatakutan mula pa noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Sabayan mo ng mainit na kape at ating pag-usapan ang kanilang madilim na mundo. Ang aswang ay hindi lamang isang nilalang. Ayon sa Philippine Folk Literature ni Damiana Eugenio, ang aswang ay kolektibong tawag sa mga supernatural na nilalang sa Pilipinas, lalo na sa Visayas at Mindanao. Sa gabi, sila ay nagbabago. Mula sa anyong tao tungo sa mga halimaw na hinintay ang mga biktima sa dilim. Kilalanin natin ang mga uri ng aswang na magdudulot ng lagim. Una, ang tik-tik at wakwak. Ayon sa Philippine Mythology ni Maximo Ramos, ang tik-tik ay isang uri ng aswang na kilala sa tunog na habang lumilipad sa gabi, naghahanap ito ng mga buntis na bibiktimahin. Sila ay viscera suckers, gumagamit ng mahabang dila upang hugutin ang laman-loob ng mga hindi pa isinisilang na bata. Ang wakwak naman, may tunog na na parang malalim na huni ng ibon sa dilim. Sa Capiz, ayon sa mga kwento, kapag mahina ang tunog ng tik-tik at wakwak, malapit na ito. Handa nang sumalakay. Ang tanging proteksyon ay bawang at asin na inilalagay sa mga pintuan upang maitaboy ang mga ito. Ang manananggal ay isa sa mga pinaka-nakakatakot. Sabi sa Creatures of Philippine Lower Mythology ni D L Jocano, ang manananggal ay isang babaeng aswang na hinihiwalay ang katawan nito sa bewang. Ang itaas na bahagi ay lumilipad gamit ang mga pakpak na parang paniki, habang ang ibabang bahagi ay naiiwan sa lupa. Sa Ilocos, kinatatakutan sila dahil binibiktima nila ang mga buntis. Hinuhugot ang puso ng mga bata gamit ang matutulis na kuko. Ayon sa tradisyon, ang tanging paraan upang mapatay sila ay hanapin ang ibabang katawan at lagyan ng asin o abo, dahil kapag sumikat ang araw at hindi sila nakabalik, masusunog sila sa liwanag.
Ang sigbin ay mas misteryoso. Ayon sa Visayan folklore ni John Maurice Miller, ang sigbin ay isang maliit na nilalang, parang kambing na may sungay at matutulis na ngipin na tumatakbo ng pabalik, ang ulo palaging nakatingin sa likod. Sa Samar at Leyte, sila ay itinuturing na alaga ng aswang, ginagamit upang maghanap ng mga bata sa gabi. Ang mga matatanda ay nagsasabi na kapag nakakita ka ng sigbin, ito ay palatandaan na ang aswang ay malapit na, handa ng umatake. Ang balbal ay mas nakakasindak. Sabi sa Philippine Supernatural Stories ni Romeo Viray, ang balbal ay isang aswang na kilala sa Mindanao bilang ghoul. Sila ay kumakain ng mga bangkay, madalas na nagnanakaw mula sa mga libing. Sa Davao, ang mga pamilya ay naglalagay ng palaso sa ibabaw ng kabaong upang pigilan ang balbal na buksan ito. Ang kanilang presensya ay nagdudulot ng lagim sa mga burol, dahil ang ideya ng isang nilalang na nanggugulo sa mga patay ay hindi maipaliwanag at kinatatakutan. Ang kubot ay isang nakakabahala na uri. Ayon sa folklore studies ni Prospero Covar, ang kubot ay matatagpuan sa Bicol, kilala sa kanilang mahabang buhok na ginagamit upang saluhin at sakalin ang mga biktima, lalo na ang mga naglalakad mag-isa sa gabi. Sila ay nagtatago malapit sa mga ilog o kagubatan, at ang kanilang buhok ay parang buhay na lubid na sumasakal sa leeg ng kanilang biktima. Sa Bicol, ang mga matatanda ay nagbabala na magdala ng tabak kapag dumadaan sa mga ilog upang maputol ang buhok ng kubot. Ang ek-ek ay isa pang nakakakilabot na anyo. Sabi sa Philippine Folk Narratives ni Damiana Eugenio, ang ek-ek, madalas na naririnig sa mga gubat ng Quezon at Laguna. Sila ay maliit, parang ibon, pero may kakayahang magpalaki ng katawan upang salakayin ang mga tao. Ang ek-ek ay hinihintay ang mga natutulog sa labas ng bahay, at ang kanilang tunog ay senyales na sila ay malapit na. Ang proteksyon laban sa ek-ek ay mga dasal at paggamit ng banal na tubig, ayon sa tradisyon. Ang aswang ay hindi lamang nilalang. Ayon sa Journal of Philippine Folklore, sila ay simbolo ng takot sa hindi nauunawaan, tulad ng sakit, kamatayan, o mga trahedya sa komunidad. Sa bawat uri, may dala silang lagim na nagpapakita ng madilim na bahagi ng ating kultura.
Saan nga ba nagmula ang aswang? Ayon sa The Creatures of Philippine Lower Mythology ni D L Jocano, ang aswang ay bahagi na ng pre-colonial beliefs ng mga Pilipino. Bago dumating ang mga Kastila, ang mga katutubo ay naniniwala na ang aswang ay mga espiritu o nilalang na parusa sa mga gumagawa ng kasamaan sa komunidad. Pero nang dumating ang mga praile, ang mga kwento ng aswang ay ginamit bilang kasangkapan. Sabi sa Philippine Studies ni Father Francisco Demetrio, ipinangaral ng mga Kastila na ang aswang ay mga demonyo, parusa ng Diyos, sa mga hindi sumusunod sa simbahan. Sa gabi, ipinagbabawal ang paglabas ng mga tao, dahil daw ang aswang ay naghihintay sa dilim. Ang aswang ay nag-iba-iba rin sa bawat rehiyon. Sa Visayas, tulad ng Capiz, ang aswang ay madalas na iniuugnay sa mga babaylan, mga shaman na sinisisi kapag may sakit o kamatayan. Ayon sa Visayan folklore ni John Maurice Miller, ang mga babaylan na tumanggi sa pananampalataya ng mga Kastila ay itinuring na aswang na nagdulot ng mas malawak na takot. Sa Mindanao naman, ang aswang ay madalas na iniuugnay sa mga espiritu ng gubat, sabi ng Mindanao Folktales ni Fletcher Gardner. Sa Capiz, nakilala bilang Aswang Capital, ang mga kwento ay hindi nawawala. Noong twenty ten, ayon sa isang sikat na newspaper, maraming turista ang bumibisita upang makita ang mga aswang sightings. Pero ang tanong, totoo ba ang mga ito o bahagi lamang ng turismo? May mga tunay na kwento ba ng aswang? Ayon sa Philippine Folk Narratives ni Damiana Eugenio, sa Capiz noong dekada otsenta, isang pamilya ang nagising sa gitna ng gabi dahil sa ingay sa bubong. Nang tumingin sila, may nakita silang babaeng lumilipad na may mahabang dila, isang tik-tik. Ang kapitbahay nilang buntis ay nawalan ng anak sa sinapupunan kinabukasan at ang mga matatanda ay nagsagawa ng ritual gamit ang bawang at asin upang maitaboy ang nilalang. Sa Quezon, ayon sa Philippine Supernatural Stories ni Romeo Viray, noong dekada nobenta, isang magsasaka ang nakakita ng manananggal. Habang pauwi, nakita niya ang isang babaeng lumilipad. Ang ibabang bahagi ng katawan, naiwan sa lupa. Sa takot, naglagay siya ng bawang sa ibabang katawan, at nang sumikat ang araw, natagpuan ang babae na hindi na makabalik sa normal. Namatay siya sa liwanag. Sa Samar, ayon sa folklore studies ni Prospero Covar, noong dekada setenta, nakita ng mga bata ang isang sigbin malapit sa gubat. Maliit ito, may sungay, at tumatakbo ng pabalik. Ang mga matatanda ay nagbabala na ito ay palatandaan ng aswang, at nagsagawa sila ng ritual upang maprotektahan ang barangay.
Sa Davao, may kwento ng balbal noong sabi ng Mindanao Folk Tales ni Fletcher Gardner. Sa isang libing, nawala ang bangkay ng isang matandang lalaki. Sabi ng mga matatanda, kinuha ito ng balbal, at mula noon, naglagay sila ng palaso sa mga kabaong upang maprotektahan ang mga patay. Sa Bicol, ayon sa Folklore Studies ni Covar, isang lalaki ang nawala malapit sa ilog. Sabi ng mga saksi, narinig nila ang huling sigaw niya. Sinakal daw siya ng mahabang buhok ng isang kubot. Ang kanyang katawan ay natagpuan na walang buhay. May mga bakas ng pagkakasakal sa leeg. Sa Laguna, ayon sa Philippine Folk Narratives, isang pamilya ang nagising sa tunog isang ek-ek. Ang kanilang anak na natutulog sa labas ay nawala at natagpuan lamang ang mga damit niya sa gubat. Ang mga matatanda ay nagsagawa ng dasal at gumamit ng banal na tubig upang maprotektahan ang natitirang miyembro ng pamilya. Paano nakaapekto ang aswang sa modernong panahon? Ayon sa Cultural Research Journal, kahit sa digital age, ang aswang ay nananatili sa ating kultura. Sa Capiz, may mga ulat sa social media ng mga narinig na tunog ng tik-tik sa gubat, ngunit walang nakita. Ang iba ay nagsasabing ito ay para lamang sa views, ngunit marami pa rin ang naniniwala sa kanilang presensya. Sa pelikula, ang aswang ay naging simbolo ng takot. Halimbawa, sa Aswang ni Peque Gallaga noong dekada nobenta, ipinakita ang madilim na ganda ng mitolohiya natin. Ngunit ang mga kwentong ito ay nagdudulot din ng tanong, totoo ba ang aswang? O paraan lamang upang ipaliwanag ang hindi natin nauunawaan? Ayon sa Anthropology Today, ang aswang ay naging simbolo ng modernong takot, tulad ng pandemya. Noong COVID nineteen, may mga ulat sa probinsya na ang aswang ay nagbabalik dahil sa dami ng hindi maipaliwanag na kamatayan. At yan, kamabuhay, ang mga kwentong ito ay hindi lamang alamat, sila ay lagim na nananatili sa ating kasalukuyan. I-comment nyo kung naniniwala kayo sa aswang o kung naka-experience na rin kayo ng isa sa mga napag-usapan natin. I-like at i-share upang maabot natin ang iba pang kamabuhay. Gusto nyo ba ng iba pang mga kwento tulad ng kapre, ang higanteng nagtatago sa malaking puno, o mga malilikot na duwende sa bahay o sa punso? Subscribe na at i-hit ang bell icon para sa higit pang kwentong kababalaghan. Ingat sa dilim tuwing gabi at huwag kalimutan ang bawang at asin. Hanggang sa muli, kamabuhay.